Okay.
So, so,
Oliver, dahan. Okay. Okay, Oliver.
Ber, laundry yan, Ber.
Hatak, Ber, hatak. Okay,
hila. So, tulo.
Okay, siganting.
So, tulo.
Siganting.
So, tulo.
Okay.
So, tulo.
Okay. Siganting. Kita.
Grabe ang lawak oh. Mas malawak ito sa Iris. Hulihan ito. Napakahaba pa ito. Pero, grabe. Nakakalula. Oh. Ah, yung pala diskarte, may salamin.
Side mirror.
<laughs> Okay, hindi nga makita ang ilalim, no? Yung pinakapuwit, hindi makita. <laughs> Lalagyan ng side mirror.
Yan talaga Pinoy.
Madiskarte talaga mga Pinoy ba? <laughs> Yo, what's up mga ka-vlogger? Nandito tayo ngayon sa bangka ni Boss Alan sa Fiber, yung kakumpanya ng Iris G. Nandito tayo ngayon sa pinakaunahan, oh. Grabe kataas ang ano nito. Yay. Grabe kataas, oh. Pinakaunahan ito ng bangka. Oh, malapit na maabot yung bunga ng nyog. Ilang ano na lang, ilang hakbang na lang, oh. Nagkakabit na sila ngayon ng ano, palo.
Tinga, tinga, tinga lang muna.
Yan.
Oh, so.
So, so,
Oliver, dahan. Okay. Okay, Oliver.
Ber, laundry yan, Ber.
Hatak, Ber, hatak. Okay, hila.
So, tulo.
Okay, siganting.
So, tulo.
Siganting.
So, tulo.
Okay.
So, tulo.
Okay. Siganting. Kita.
No, no, no. No, no, no. No, no, no. Boss, lulusan mo muna konti, boss, para dito kay Pimpim, pumigit.
Larga yan sa'yo, larga.
Sige, sa ganting, kuwan. Pim.
Doy, limang pili ko doy.
Kuwan mo
Alan, larga.
Sige, sige, Pim. Sige pa, sige pa. Sige pa. Hop. Ganda lang. Kunti lang, kunti, Pim, kunti. Hop. Okay. Sige. Sige, sa ganting mo yan, Ber. Pati yung kay Greg.
Doy, ilahin mo yan, doy. Kaya lang, largahan mo bang konti? Sige ba, doy? Sige ba? Sige ba, doy? Saganting pa, Kuya Alan. Larga. Sige pa. Yan.
Maliit lang pero grabe ang bigat.
Wala na ditong magaan.
Kaya mga ka-vlogger, nandito tayo sa hulihan. Sa hulihan ng bangka na ito. Grabe ang lapad nito. Oh. Taas nito. Hanggang ano ko, dibdib. Ang taas ng ano niya. Grabe ang lawak ko. Mas malawak ito sa Iris. Hulihan nito. Napakahaba pati. Sagad ang bubong dito mga ka-vlogger sa ano, pinakahulihan. Bali yan dyan, hindi nila kinabitan pa ng kahoy. At paglutang nito, dyan ipapadaan yung makina. Sabi ni ano, Fiberbot, ang kaibigan natin na vlogger na nagtatrabaho dito. Kaya hindi nila nilagyan dyan ng ano, sahig pa na kahoy para dyan idaan yung makina. Lusong nito. Paglutang na ito, doon ito dadalhin sa pier. Doon ikakarga yung makina. Walang kainit-init dito yung magpipisto. Ito, manhole. Bali dalawa. Dito wala pa flooring. Talianan. Grabe laki oh. Talianan ng angkla. Ganton.
Nandito si Idol ano, Fiberbot. Nandiyan siya sa may palatik.
Maglilinis.
Magsander ka dyan?
Oo, para ma-fiber din to.
Oo. Pa-subscribe naman mga ka-vlogger sa ano, channel niya. Ilan ano ka na? 300 plus ng ano mo na eh, subscribe.
300 plus, oo.
Oo. Siya dito naka ano, hanggang matapos ito. Siya mag-update dito sa inyo para mapanood nyo lagi yung bangka na ito. Fiberboat vlog. Ito ang ano, gagawin nilang budiga sa tubig. Ito.
Oh, bili sa tubig.
Sa tubig ito. Ayan, division. Dito lahat ilalagay yung ano, tubig. Tapos itong sa kabila naman sa krudo. Budiga naman ito ng krudo. Ito. Ah, grabe lawak ko. Medyo dumi pa at may gawa pa. So, malapit-lapit na ito mga ka-vloggers matapos. Baka mga December na ito, lusong na ito. Akyat tayo doon mamaya sa ano, sa pilot house. Ito yung engine room. Dito i-pipiston makina. May tubo na oh. Tapos ang palangoy nito sa kabila, tapos na. Yan oh. Mamaya lalapitan natin yung pagbaba natin dito. Yung yate na yan. Tapos na yan. Kabila na lang ang ginagawa nila. Saan kaya tayo dito dadaan? Akyat sa taas. Dito. Maganda ang kayari ng ano ito, mga bintana. Maliliit lang. Ah. Problema naman natin mamaya ang pagbaba. Wala pa kasing hagdan. Hindi pa nila nagagawa ng hagdan. Oh. Yeah. Malula. Pero, grabe. Nakakalula. Oh. Kita ang mga bangka dito. Bangka oh.
Pinakatuktok. Dito muna tayo sa pinakatuktok. Yun. Ito na. May tugtog. Mga bangka na ginagawa dyan, oh. Pasok tayo sa ilalim. May pilot house. Yun. Pasensya na kayo mga ka-vloggers at medyo magulo dito. Madami pa mga karton-karton. At hindi pa ito dito tapos. Ito yung pistuhan ng ano, pilot house, anong ano, operator. Dito. Oh. Dito ang manibila. Dito naman tayo mga ka-vlogger sa baba. Pinahirapan tayo pagbaba doon kanina sa ano. Hindi ko na kinuha na ng video at natakot ako baka mahulog ako doon sa ano. Pinakahulihan, doon ako dumaan pagbaba. Dito naman tayo sa palangoy. Sa yate. Ayun o. Grabe ang tibay ng ano nito. Brace. Ito yung palatik. Yan yung pakuko. Tapos may balabag din sa taas. Yan yung ano, pinaka kontra niya dyan sa taas para di maghiwi-hiwi yung ano, pakuko. Ganda ng pagkadali ng ano ito. Fiber ito. Hindi ito kagaya sa iris na plywood lang. So may tulay sila dito. Malapit na rin pala ito matapos. At nandito sila sa dulo nagagawa. Oh.
Vlogger.
Di nyo na yung papadaanan kuya ng isa. Tama na yan.
May isa pa yung ganito.
Tama, isa pa.
Eh ano pa yan? Eh kukuting pa yan ng makintab.
Ilang patong yan?
7.
Ito. Ah, grabe ang kapal pala.
Tatlo ang loob. Bali 10 yan lahat.
10. May palaman yan sa loob.
Foam, kahoy.
Tapos may kwarto-kwarto.
Wala na.
Wala na. Ang pinalaman yung dilaw na foam.
Oh, yung ano, PU foam.
Yung maganda. Hindi siya papasukin ng dagat. Kaya may palaman sa loob.
PU foam.
Yung sa Iris ay kwarto-kwarto lang yun, wala yung palaman. Kaya pinapasok ng dagat. Plywood lang pati yun.
Matagal din na eh.
Ah, ano na rin yun? 2 taon na mahigit.
Ah, bato. Parang bibingka. Bingal. Sino kasama mo kanina, Mel?
Ha?
Sino yung kasama mo kanina?
Si Don TV. Ah, yung pala ni Skerte, may salamin.
Side mirror.
<laughs> Ah, hindi nga makita ano ilalim, no? Yung pinakapuwit, hindi makita. <laughs> Lalagyan ng side mirror. <laughs>
Yan talagang Pinoy.
Madiskarte talaga mga Pinoy ba? <laughs> Yan din ang ginagamit sa paninilip ay. <laughs> Salamin.
Hindi na bababa.
<laughs>
Bababa ka pa. <laughs> Pagod.
Linagyan na ito mga vloggers ng ano, tubo. Ayan o, yari na. Nakaabang na yung tubo para pag ano ng makina, pagsalpak. Pwede pala yun idol no, kahit wala pa makina, nakaabang na yung tubo.
Oo.
Ano sa makina na lang mag-adjust pag
May ano na, sinukat na yon.
Ah, nakasukat na.
Nakasukat na yung kung anong transmission.
Kahit wala pa siyang makina, mayroon na siyang montahe oh.
Nakasukat na.
Mayroon na siyang single ang makina ito mga ka-vloggers, pero malakas yun, yung diturbo na 60/40. 390 horsepower ang lakas na yun. Mas malakas pa yun sa ginagamit namin na makina. Gagawa si idol ng ano, patungan niya.
Patungan.
Magsasandir yata siya dyan sa ilalim sa ano, palatik.
Weldingan ko pa para hindi maghiwalay.
Handram, weldingan mo handram.
Mamaya eh, kumalintong.
Oo, delikado.
Yan. Kukuha ng welding machine muna. Okay. Kabol.
Ang ruda niya mga ka-vlogger. Ayan o, napakahaba na ruda na yan. Ang kasko na yan, hanggang dito lang ang kasko. Eh parang dito lang ang kasko na yan o. Dito. Hanggang doon. Maiksi lang ang kasko nito at maliit lang itong bangka dati. Yung hugo, maliit lang ito siya. At karga lang ito ng 25 block yata. Ang ruda lang ang pinahaba nito. Yung pamarong. Yung sa hulihan, tapos ito sa unahan. Pinahaba din. Kasama ko pala mga ka-vlogger si Parin doon. Nandyan sa taas.
Halos sa inyo ay lamang pa kayo eh, mga reporter mo dalang na sa laot.
Oh. Yeah. Grabe ka. Taas. Malula. Yun. Hanggang dito na lang video natin mga ka-vloggers. Maraming salamat sa inyong panonood.